Mga kababayan, gawa lang po ako ng reaction baga dito kay Sir TVPH na para naman sa ganon, eh, mahinto-hinto ang bunganga niyan sa pambabalahura. Ano, abagay, sakit na niya ang mainggit sa katawan. Dahil kasi siya, ha, puno yan ng inggit. Sa sobra na ngang kainggitan, sobra pang kapangitan. Bagay nga talaga. Binabagay niya talaga sa pagkatao niya. Ano ngayon? Sir TVPH, ano ang nangyari sa channel mo ngayon? 'Di ba? Challenge mo si Cypro. Tapos ngayon, ganyan ka. Di ba pinahamak mo si pinuno ninyo? Sinasabi na eh, huwag mong kakalabanin si Cypro. Meron na palang sinabi sa inyo yung pinuno ninyo. Hindi ka nagsunod. Ha? At talaga china-challenge mo talaga si Cypro na ipakita ang ebidensya. So ngayon, kagabi, nag-live. Kaninang umaga ko lang ni-replyan. Ba, grabe ang tawa ko. Pati ba naman yung pagdilig ng halaman mo, napansin ni Cypro. Ano ba ang dinilig mo, ihi mo? Umupo ka ba doon? Ha? Umupo ka ba? Kasi nagdilig ka daw, wala naman nakita ang tubig o kung ano man na bagay na ipinandidilig mo talaga. Eh, actual man yung pagsabi mong magdidilig ka ng halaman, sabay yuko, nag-ihi ka nga ba? Alam mo, Sir TVPH, ano, nakakuha ka na ng katapat. Hindi lahat akala mo eh, madadaan mo sa tapang mo, pagmumura-mura mo. Ha? O sino ngayon ang pinahiya mo? Di ba ngayon ang pinahiya mo? Ha? Si Kuya Bal. Eh, pinahiya mo ang iyong founder sa Kalinga nang dahil sa kaipokritahan mo. Ha? Nang dahil sa akala mo ay ikaw na ang matapang. Ikaw na ang katakutan. Sino kang animal ka? Nakatakutan kang yudiputa ka. Puking ina mo, ha? Pati ba naman pangalan ko, idinadamay mo doon kay Cypro? O ikaw kaya ang maglabas ngayon ng ebidensya na kami naman ni Cypro ngayon ay magkasama sa isang grupo. Maglabas ka ang hayop ka ng ebidensya na patutoong kami ay ni Cypro, ha, ay nag-uusap. Di mo naririnig yung sinasabi ni Cypro? Ako'y hindi tinuturing ni Cyprong kaibigan. Ang turing nga sa akin niya, kaaway. Ha? Kaya ikaw, nahyudiputa kang riparot ka, bago ka dyan magkuda-kuda sa upload video mo o ginagawa mong video, lagay mo muna sa utak mo.
Sinabihan ka na palang ng pinuno ninyo na huwag nang i-content si Cypro. Nasaan ka ng mga oras na nagla-live si BSM? Wala ka, no? Kasi nga, nakatunganga ka kung saan kang live, nakatunganga. Binabantayan mo ako lagi. Hindi mo binabantayan yung sinasabi ng pinuno mo. Ha? Ako ang bantay-bantay mong yudiputa ka, putang ina mo, ha? O ngayon, o, ano ang masasabi mo? Alam mo, si Sangkay, pinanood ko rin kanina yung upload video niya. Totoo ang sinasabi ni Sangkay na si Kuya Bal nagsabi na sa inyo na huwag nang papatulan si Cypro, huwag nang iko-content si Cypro. Anong ginawa ni Kuya Bal kay Birador? Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo na basta, wag lang basta-basta yabang, buka ng bunganga. O ngayon, ano? Ha? Di ikaw rin ang nagpahiya kay BSM sa katarantaduhan mong gaga kang animal ka, riparot kang yudiputa ka. O, dapat lang talaga sa'yo ang gawin sa'yo, ha? Ipahiya rin. Kasi, mahilig ka mang pahiya ng kapwa mo. O ngayon, anong say mo? O ayun o, yung mga kasamahan mo, o yan o, naglalangoy-langoy. O ayun, naglalangoy-langoy. Di ba itong maitim na yun, na ano na yon, yung mga nakalagay sa aquarium, isa ka doon na maitim. Ayun, si Malu de los Santos. O ikaw, Malu de los Santos, ano masasabi mo dito sa iyong mga best friend, ha? Ano masasabi mo? Best friend mo mismo ang nagpahamak kay Kuya Bal. Love na love namin si Kuya Bal. Walang makakaganti kay Kuya Bal. Kami lahat, ang pag kinalaban niyo si Kuya Bal, kami ang gaganti sa inyo. O asaan? Ha? Mismo, nariparot na yan si Cel TV PH ang nagpahamak sa inyong puon. O ano masasabi mo? O ikaw din, banat bagsik. O este, bilat bagsik. O ano masasabi mo sa kabady mo? Na isa ka rin na riparot ng hiyo di puta kang animal ka. O ano, ano? Ano ang say mo ngayon? Saluhin mo. Ipagtanggol mo si Cel TV PH, ha, na nagjo-joke lang din. Sabihin mo, ay, si Kabady ay nagjo-joke lang din. Ba naman eh, si Cypro ang buang-buang dahil pinatulan yung joke ni Cel TV PH. O, di ba? Ganyan kayo. Pag si Kuya Bal ang nagsasalita, sasabihin ninyo joke lang. Ngayon, pag naman kayo, ha, na pupuna, sasabihin nyo joke lang. O ngayon sabihin mo dyan sa live mo, yan si Kabady mo ay nagjo-joke lang. O paano nyo maisasalo ang kahiya ni Kuya Bal? Ha? Paano nyo maisasalo yung kahiya ni Kuya Bal na inilabas ni Cypro ang Hinihiling ni Sel TV PH na ilabas mo. Ha, ang sabi mong kaso-kasong yan. Ha, na si Kuya Val kuno, hindi naman alam ang address ni Cypro. Makakapagsampa ba si Kuya Val ng kaso kung hindi alam ang tunay na pangalan at address? Lulong mo ninyo. Ah, kasi ang alam lang naman ninyo kasi tite, iyot, magbukaka, o pati driver ng amo mong hindi puta ka banat bagsik, o nagbubukaka ka. Kaya yun lang naman ang laman ng mga isip niyo, mga bobo. Tama nga naman sinabi ni Cypro na si Sel TV PH ay bobo. O. Nagre-reaksyon? Asan ang pagre-reaksyon ninyo? Hindi naman kayo mga marunong magreaksyon. Kasi, sabi ko nga, KBR. Kalingap Balahura Reactionist. O, di ba? Lima nga kayo eh. Mabuti nga doon sa aquarium, nawawala yung isa, apat lang. Kaya ang nandyan, ikaw, Banat Bagsik, si Sel TV PH na yung maitim na yun, oh, naglalangoy-langoy, tanawin mo, yung maitim ang budi, na unggoy, na yudiputang, riparot din, oh. O, tapos si Marilyn Chang na sakang, na malibog din na matandang gurang, oh. Ayun naman si Malu de Los Santos, ang pinakamataba doon sa inyo sa aquarium na yon. Si Malu de Los Santos ang pinakamataba doon sa aquarium na yon. Ano na, Malu de Los Santos, oh, saluhin mo. Saluhin mo sa kahihiyan si Kuya Val at yung sinabi ni Cypro kay Sel TV PH. Hinahamon niya eh. Nakadalawa pa naman na upload si Sel TV PH na panghahamon. Hindi pa nakontento. Ano? Yan ang sinasabi na akala mo kung sinong matibay. Dinadaan-daan sa pagmura-mura, sa pagsigaw-sigaw, panggulat-gulat. Ano akala nyo sa amin? Madadala nyo sa gulat-gulat na mga yudiputa kayo, ha? Ngayon, ako nung naging reactionist dyan, sumusunod ako sa patakaran. Kahit ngayon yung mga Edo-Edo na yan at sila Rina, hindi nga ako nagpapara-upload dyan. Kasi pag sinabi, bawal-bawal. Kaya ako, gumagawa ako ng sarili kong video kasi ayaw ko mamakialam dyan sa mga video ng may video. No? Pero kayo ano, pag sinabi ng puon ninyong huwag gawin, huwag mag-video, huwag mag-intriga, yun naman. Sa bagay, masarap nga naman ang bawal, di ba? Pag sabi nga daw bawal, yun ang mas masarap. Kasi, mga mukha kayong pera. Akala ninyo, yayaman na kayo. Ha? Binabangga niyo si Cypro, kahit isa sa inyo, walang nakakapatumba. O ngayon, di nga nga ka. Tama nga naman.
Ang kasabihan, ang karma. O, di ba? Nilait-lait mo ako ng isang gabi, ng isang araw. O, hindi puta ka, CLTVPH. O di ngayon, si Cypro naman ang nanglalait sa'yo. Namnamin mo ang mga sinabi ni Cyprong hayop ka. Yan. Idadamay mo pa yung pangalan ko kay Cypro na wala mang kinalaman si Cypro. Yan kayo, pag nakita ninyo yung kaaway ninyo nasa ibang grupo, agad kayo nakalagay na sa utak ninyo. Ay, ngaya yan. Kasapi na ngaya yan. Kagrupo niya na ngaya yan. Lalo na nung napunta ako kay Andrea D. Nagdalaw-dalaw ako doon. Ito naman si Bilat Bagsi. Di ba ngaya, kinakalaban mo ngaya ang Kalingap? Kasi kalaban niya ng Kalingap, nandoon ka. Putang ina mo Banat Bagsik, talagang bobo ka. O, di ba ngayon? Nasaan ka? Ha? Nasaan kayo? Kahihiyan kayo, mga hayop kayo. Yan ang mga reactionist ng Kalingap na plus na balahura. O, Kuya Bal, sige na. Ha? Itong mga reactionist mo. O, sige na Kuya Bal. Unti-unti ka nang pinapahiya. Ano, gusto mo pa ba? Ha? Naaawa ka pa ba dito? Kung pangalan mo na ang nakataya, pinapahiya ka na. Ano? Ano Banat Bagsik? Ano masasabi mo sa ano mo? Sa kabady mo? O, ikaw, CLTVPH, ano naman ang masasabi mo, ha? Yabang mo. Ngayon, ika-challenge din kitang animal ka. Banat Bagsik at saka CLTVPH. Hanap kayo ng maipapakita nyo sa akin na ako ay kasali sa iba't ibang grupo. Hanap kayo. Kapag wala rin kayong ano, wala rin kayong maipakita, kagaya ni Cypro, eh talagang mga bobo talaga kayo. Ang hanap lang talaga ninyo, content na mambalahura. Kasi wala naman kayong ibang alam. Ha? Mga bobo kayo. Ngayon, hindi man ako sa inyo kagabi gumante, ha, na ako ang tinira-tira ninyo. Parang naiganti na rin ako ni Cypro sa kahihiyan ninyo, mga animal kayo, ano. Tama lang yung ginawa ni Cypro nang tumigil-tigil itong mga balahura na to sa Kalingap. Kasi, imbis mag-focus sila sa mga kasama nila sa Kalingap, na i-promote nila yung mga tao na nangangailangan din ng tulong, eh hindi eh, nakatutok sila doon sa mga kalaban nila. Akala mo naman kikita rin naman sila sa akin, lalo na ako. Ha, ako pati ang tinututok-tutukan ni CLTVPH. Hindi na nangangatulog sa akin. Kaya ikaw na hayop ka, na maitim ang budhi mo, maitim ang ngabil mo.
Nakakuha ka na ng katapat. Ha? Kaya laylo-laylo ka ng animal ka. Ayun oh, nandoon ka sa ano oh, isa ka doon sa pinapangalanan ko sa, oh yan oh, tanawin mo yan na video mo yan. Isa ka dyan sa, nasa aquarium. Yan na maitim na yun oh, kita mo oh. Nagchichismis-chismisan kayo dyan. Oh, pinag-uusapan ninyo kung sino na naman ang babalahurain yung mga animal kayo. Oh, tingnan nyo. Nga? Ikaw naman, Maymay. Nananawagan ako sa'yo, Maymay. Ano na, reactionist ka rin bagang animal ka? Asa ka, Teacher N, o asan ka na Teacher N? Di ba patibayan kayo ng pagre-reaksyon? O, i-reaksyonan ninyo itong kasamahan ninyo. Na pinahiya na si Kuya Val. Reaksyonan ninyong dalawa. Di ba mga reactionist kayo? Ha? Kayo yung mga matatalinong reactionist ni Kuya Val. Reaksyonan nyo yung membro ninyo sa Kalingap. Alam nyo, pag hindi nyo nireaksyonan, ito si Sel TV PH, magiging bias kayo. Kitang-kita talaga na bias kayo. Kahit mali na, ayaw nyo pang punain. Mabuti nga ito si Sangkay eh. Hindi bias. Gustong-gusto ko ang ugali ni Sangkay. Pag mali ay mali. Hindi naman sa inaano ko si Sangkay dahil kasi before eh naging ano ko si Sangkay. Kumbaga eh pinaglalaban ko rin si Sangkay. Pero tama rin naman sinasabi ni Sangkay na hindi nakikinig kay Kuya Val o wala. Sa time na nagsalita si Kuya Val, wala siya doon. O may katigasan ng ulo, o talagang bobo, o tanga, o talagang sadyang balahura. Tama ka, Sangkay. Jesus ko. Ang ibibigay ko sa yung grade, Sangkay, 110. Yan. Kayong mga ano dyan, oh, kayo dyan na mga reactionist dyan, hinahamon ko kayo. Reaksyonan nyo na ito, yung inyong kabady. Oh. Pag hindi nyo ito nireaksyonan, ibig sabihin, mga bunga, ano, mga bunga, o mga buang na lang kayo. Mga pipi, bulag, at bingi. O, yan na kayo. Yan ang katotohanan kahit mali na. Pagtatakpan pa rin ninyo. Dahil nga kasi, kalingap nga yan. Kawawa naman niya yan, kalingap niya yan, kabaro ko nga yan. Pero niyan sa kalingap, ha, pag hindi nyo uyon, babalahurain nyo. Pero pag pare-pareho kayo mga balahura, hindi nyo din babalahurain. Kasi nga, iisang linyada ninyo. Yung mga mababait dyan sa kalingap, pag hindi nyo nauyunan, ay ipapahamak ninyo. Ha? Ano ang ginawa ninyo kay Sangkay? Anong ginagawa ninyo kay Dindo Balyaw? Ha, di ba? Minumura lang din ninyo. O ako, the time na nandiyan sa Kalingap, ano din ang ginawa nyo sa akin? Kasi iisang linyada lang kayo, mga balahura. Yan si Maymay, si Teacher N, si Banat Bagsik, yan si Malu de los Santos, isa pa yan. O, yan din ang ninang-ninang kuno dyan, ha? Na nagpiling mayaman. O.
At saka nag-recruit sila, ibinalik nila si Sakang, yung isang riparot na matanda na ubod din ng balahura, o, di ba? Isang linyada ka lang kayo. O ngayon, bakit si Cypro hindi nyo kalabanin? Ha? Kalabanin nyo ngayon si Cypro dahil si Cypro inilantad na yung hinihingi ni CLTVPH, o di ba? Mga gunggong. Pag sinabi ng pinuno, lukso, lumukso kayo. Pag sinabi ni pinuno na kayo ay silent, ha, isipin niyo ang mga bunganga ninyo, isisipir ninyo. Hindi, kayo na ang nangungunahan. O, ano ngayon? CLTVPH, may ikakasa pa ba? Ha? Kahit kadyang kumuda ng kumuda kay Cypro, wala na. Naipahiya na ni Cypro ang inyong founder. Di ba kahiyan mo rin yun? Kasi nandyan ka. Ikaw lang naman ang nagpapahiya din sa pinuno ninyo. O ngayon, nga. Bupil, kagrupo mo baga ito, di ba? Kagrupo mo ito, si, ano, si Banat Bagsik, o si ST, si CLTVPH. O ano masasabi mo dito sa kagrupo mo? Ha? Na binalahura si Cypro. Tapos ngayon, binalikan ni Cypro. May paghahamon pa. Ipakita mo ang ebidensya mo. Paulit-ulit. O, ngayon ay pinakita nga ka. Yan ang sinasabi. Ang karma, kusa nang lumalapit. E di na karma ka ngayon. Na hindi puta ka, CLTVPH. O, kalabanin mo pa kami. Ha? Baka mas may lalo ka pang makarma dyan. Kaya ang bunganga mo, ha? Huwag naman paka-hyper. Hyper na hyper ang bunganga mo. Wala ka na mapakanda. Wala ka na mapuntahan. Pambabalahura na lang ang alam mo dyan sa channel mo. Ano? Makain kasi ako, kaya medyo ako namamali-mali ang pagsalita. Wala na yan magawa sa kanyang channel, kundi mambalahura. O ngayon, yumaman ka ba? Ha? Marami ka bang views? Libo na ba ang kinita mo sa akin? Ha? Hmm? Nariparot ka. Ang sarap ng kinakain ko dito, oh. Hmm? Kumakain ako dito ng special sotanghon sa kanilang from Korea. Ang sarap pala ng sotanghon ng Korea. Kayo guys, tingnan ninyo ang maigi yan si CLTVPH. Ano ang masasabi nyo sa ginawa ni CLTVPH na ipinahiya si Kuya Val Santos Matubang, isang reaksyonis sa Kalingap?
Ipinahiya si Kuya Val Santos Matubang kay Cypro. Ipinaglantaran ni Cypro ang katotohanan na si Kuya Val ay natalo sa kaso. Noon, oh, ano pa more? Ha? Hingi pa, request ka pa, CLTVPH kay Cypro ng ebidensya pa. Ano pang ebidensya ang hihingin mo? At kung meron pa dyan si Cypro, ilabas, ha? O ikaw naman, maglabas ka din ng ebidensya sa aming dalawa. Kung kami ay magkasama sa isang grupo. Pumasok lang ako doon kay Cypro. Nagustuhan ko lang yung kanyang mga topic, ha? Real talk naman baga si Cypro. Bakit? Nare-real talk kayo ni Cypro, di ba? Yun ang katotohanan. Para andoon ako. Ngayon, sasabihin ninyo na ako ay member na kay Cypro. Mga ungang. Hanap kayo ng ebidensya, mga utot ninyo, mga yudiputa kayo, lalong-lalo ka na. CLTVPH, talagang pinapangalanan mo talaga ako doon kay Cypro, ano? Grabe talaga ito. Yan ang likas na malikhain ng kung ano-anong nilalagay sa utak. Talagang demonyo ka talaga. Wala kang magawang mabuti sa kapwa mo, yudiputa ka. Angay ka lang talaga mura-murahin na reparot ka. Ha? Kundi ka dyan nagbukang kang dyan sa asawa mong pangalawa, ha? Hindi ka mapupunta dyan. Tapos ako ngayon, sinasabi mong iyot-iyot, hoy! Bago ka pa naman napangasawa niya na lalaki mong yan na pangalawa, hindi ka na nakuhang virgin. Eh ako, ha? Kahit ako ganito, mag-isa na lang sa buhay. Ha? Ako eh, nakuha ng asawa ko, virgin na virgin pa. Ha? Never. Never pa yan sa akin nakapagsabi na may naiba akong lalaki. Di ba? Kaya ikaw, bago ka magsalita sa kapwa mo, ayusin mo muna ang buhay mo, linisin mo muna ang buhay mo, ano? Nang sa ganun hindi ka napapaso. Oh, balahura mo ako dyan, eh ikaw nga itong mas na madumi sa akin, ha? Ikaw ito, nakikiapid sa asawa. Di ba pakikiapid na rin yan? Dahil kasi may asawa ka, ha? Naglandi ka, ha? Di ba naglandi ka? Binakungkang mo ang puki mo dyan, kaya ka napunta ka dyan. Di ba puhunan mo rin yung puki mo? Ngayon, oh, ang aking rebuttal ngayon, oh, bahala ka kung mainis ka o mapikon kang hiyo, di puta kang reparot ka. Ha? Pinagkakitaan mo kami, ano, yumaman ka? Yumaman ka sa pagbabalahura mo? Mabuti pa kami, hindi kami magsasabing yumaman kami o nag-ano kami dahil kasi hindi naman ito ang source namin ng hanap buhay. Ha? Lumalaban lang kami, sinasagot ka lang. Lalo na ako, sinasagot lang kita sa pambabalahura mong hayop ka, CLTVPH. Ayun o, Tanaw-tanawin mo yung ano, yung mga isda doon, ikaw lang ang kakaiba doon. Ha? Ang itim ng budhi mo, no? Ha? Ayun oh. Ayun si Malu de los Santos, oh, laki-laki ng tiyan, oh. Diyos me, perdones. Oh, ayun naman si Sel TVPH, na sa kahihiyan, lagi na lang talikod doon sa mga kasamahan niya. Nagtatalikod na sa kahihiyan. Ayaw na makisama doon sa tatlo kasi hindi niya alam kung anong ipapaliwanag niya sa tatlo. Yan, tingnan mo, pinag-iikot-ikutan ka na lang, hindi ka na pinapansin ng mga kasamahan mo. O kasi nahiya siya sa mga ginagawa mo, ano, nahiya sila. O ngayon, ako naman ang mambubuli sa iyong hayop kang yudiputa ka. O, di ba? Lamnamnamin mo yung pagmumura ko sa'yo. Kasi nung nakaraan eh, halos talaga dinali-dali mo ko. Akala mo, ikaw na ang pinakamatibay na reactionist. O, eka nga, karma mo na yan. Naburaot ka rin na puta kang reparot ka. O sige, hanggang dito na lang at hindi ko natatapos yung pagkain ko. Makagawa lang ako ng video. Eh kasi di na may damay yung pangalan ko kay Cypro kagabi. Ikaw, kung ang content mo si Cypro, si Cypro lang. Huwag ka mandamay, ha? Ikaw, kung ako ang gusto mong i-content, ako lang ay i-focus mo nang sa ganon, ha? Si Cypro, hindi malalong ma-high blood sa'yo yung putang ina mo. Si LTV Pits, putang ina mo. Sige, bye-bye. At ako ikakain muna, no?